Good morning guys! For today's video, dito muna tayo sa dagat. Ayan guys, oh. Ah, low tide pa siya guys, yun, yun. Ngayon nga lang, mabato nga lang dito guys. Pero dun banda sa may resort, hindi mabato dun guys eh. Dito lang talaga ang mabato. Yun guys, oh, may mga bahay dito. Yun, mga bahay-bayan dyan. Una lang dyan guys, ano na eh. Ah, kalsada. Tapos tatawid pa kami ng kalsada bago yun sa amin. Pero pinaliguan ko muna yung dalawang anak ko. Yan, yung isa na yan, bagong tuli yan eh. Kaya kailangan niyang maligo ng dagat. Para maliliit yung maga. Yung maga ng patutoy niya. Yan, bagong tuli yan eh. Ayun si kuya. Kuya, dito ka lang kuya. Mamaya-maya uwi na tayo. Marami ng basura dito mamaya oh, pag ano na. Pag malaki na yung dagat. Yung high tide na siya kuya, marami ng basura dito. Yan. Ayan guys, oh, mabato siya. Mabato. Ito oh. Ewan ko ano tawag. Ano to guys, eh, bulaklak to dyan sa puno na yun oh. Ang tawag dito sa puno dito guys, eh, sa amin, bit bituon. Bituon siya guys. Ang tanda na tong puno na to guys. Tabi-tabi po. Ang tanda na nito. Baga ano pa. Dalaga pa yung mama ko. Puno na to guys eh. Hanggang ngayon andito pa rin siya. Kahit nasa tubig siya guys. Halimbawa, ano, ah, lalaki yung dagat. Ayun, nababasa, na ano din siya, nababad siya ng dagat guys. Pero hindi siya natutumba. Matanda na to eh. Kaya gaya nga ng sabi ng mama ko, dalaga pa daw sila. Eh si mama ano na eh, seventy-two years old na. So ano na din to. Nasa mga siguro ninety years na to or eighty years na puno na to. Basta na matanda na to guys. Hanggang ngayon dito pa rin siya. Ayan guys. Kuya! Ayan guys. I fall over again. Yun, may naliligo din dun guys, yung mga bata. Yun nga lang, basura guys. Lalo pag ano, malakas yung ulan. Maraming basura din dito sa tabi ng dagat. Ayan, yan, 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 yan. Yan guys.
Ayun na, maya-maya uwi na tayo. May magagawin pa ako dun sa bahay, maglilinis pa ako.
No. Unya ka.
Hindi pwede, kuya. Eh, mainit.
Hindi ka pa maglinis og mo kay.
Hindi pwede. Bu- maglaba ako bukas. Linis muna ako ngayon. Bukas na ako maglaba. Ayan guys, ito na lang muna tayo guys ha. Bye-bye muna.
Dili ka, dili pa man.